Oh my God, ba't ako naiyak sa question? <laughs> Siguro, Miss Karen, it's not the time yet talaga. In God's time.
Naging emosyonal ang aktres na si Sofia Andres nang makapanayam siya ni Karen Davila at napag-usapan nila ang patungkol sa pagpapakasal. Naging magkasintahan sina Sofia at Daniel Miranda noong 2015 at nagkaroon sila ng isang anak na pinangalanan nilang Zoe noong 2019. Sa panayam sa kanya, natalakay ang paghihiwalay ng kanyang mga magulang at nabanggit din niya ang trauma na naging dulot sa kanilang magkakapatid ng mga panahong madalas na nag-aaway ang kanilang magulang. Tinanong ni Karen Davila kung isa ba ito sa mga bagay kung bakit mas pinili niyang hindi magpakasal. Napaluhang sagot ni Sofia na hindi pa dumarating ang tamang panahon para dito. Dagdag pa niya ay kahit nakasal pa o hindi, walang nakakaalam sa mangyayari sa hinaharap. May mga mag-asawang nagpapakasal na nauwi rin sa hiwalayan at mayroon namang hindi kasal, ngunit nagtatagal ang pagsasama. Pahayag ni Sofia, siguro it's not the time yet talaga. In God's time. Kasi married o hindi, you'll never know kung kayo ba talaga. Kasi may married na naghihiwalay pa rin. Meron namang hindi married na nagtatagal naman. In God's time. It's scary. Nabanggit din ni Sofia na napag-usapan nila ang bagay na ito ng kanyang partner na si Daniel at mayroon silang pagkakaintindihan na huwag magmadali sa pagpapakasal. Pagpapatuloy niya, I was telling my partner, Daniel, kasi he's not complete also, his family. So if we're not ready, we don't have to rush it, yung foundation muna, respect importante. Yung love nandyan lang yan eh. Yung respeto hindi naman agad yun nakukuha. I'm just very lucky na supportive yung partner ko. At saka hindi siya nasa showbiz, kaya wala po akong reklamo. Kasi he's very loving, very supportive sa anak, eh daddy's girl po yung anak namin, so I will not stay kung hindi po talaga maganda yung relationship. Napakomento naman ang ilang netizens sa naging pahayag na ito ni Sofia. Anila, she has a very good and stable mindset kasi kahit kasal o hindi man, you never know kung kayo pa din, kaya mas okay sa kanya na hindi pa sila nagpapakasal as long maganda ang relationships nila at at ease siya, kasi very loving yung partner niya. She created her own pace, slow living but practical with a calm environment. Only with a broken and toxic family could understand her. Sa Philippines, kasi marami pa rin traditional. Kahit walang hiya yung lalaki basta inanakan ka, need nyo pa rin magpakasal, and mostly nasusunod dyan matatanda at mga magulang. Napakadami kong kakilala mga kasal pero kung sino-sino nagiging babae. Meron kakakasal lang one month naghiwalay na at may nabuntis yung lalaki. Meron naman kakasal lang saka lumabas tunay na ugali. Marriage is like a prison for some people.